So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamamay. Okay, so uh, panibagong tips na naman to and uh, panibagong advice para sa ating mga viewers, okay, ng uh, Mamay Love Advice. So mga kamamay, uh, ulitin ko kung kayo po ay uh, merong problemang puso, may problema ka sa inyong relasyon, sa inyong buhay pag-ibig, andito po ang aking mga videos upang baka sakali makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Pwede nyo po yung panoodin o balikan para meron kayong reference kung ano ba yung mga dapat nyong gawin in case na hindi nyo na po alam ang gagawin sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So, at this moment of time, mga kamamay, may panibago naman tayong topic na maaari pong makatulong sa inyo. So, ang magiging topic natin ngayong araw na to is mga bagay na kailangan mong gawin upang maghabol at pahalagahan ka ng isang lalaki. Sa paraang ito, mga kamamay, hindi ka magagawang bitawan ng isang lalaki dahil sa mga katangian mong ganito. So, bago natin simulan ang topic natin ito mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko. Mga kamamay, gumawa po ako ng isa pang uh, channel tungkol sa love advice na maaari talagang makatulong pa rin sa inyo sa inyong buhay pag-ibig kasi nakikita ko na sobrang dami ng problema ng bawat isa sa atin pagdating sa buhay pag-ibig. Kaya gagawa ako ng mas marami pang mga love advice hanggang makatulong ito sa inyo. Kaya gumawa ako ng isang channel. Sana mga kamamay, suportahan nyo din po ito, Home of Love Advice. Okay? Sa mga gusto magpa-shoutout, pwede po kayo mag-comment sa mga video ko dyan. Ulitin ko, Home of Love Advice. Yan po ang pangalan ng ating bagong channel. Okay? So at this moment of time, huwag natin masyadong patagalin pa. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin o kailangan mong taglayin para hindi ka bitawan ng isang lalaki at tuluyan na maghabol siya sa'yo? Okay? So number one, kailangan marunong kang magbigay ng respeto sa sarili mo. Kung sa tingin mo, sinasaktan ka na, kung sa tingin mo, ginagawa ka na ng hindi maganda, niloloko ka na ng, ng partner mo, ng jowa mo, kailangan meron ka pa rin pagmamahal sa sarili mo. Huwag mong masyadong isipin yung tao na yon. Kung siya sa sarili niya, niloloko ka, at ikaw gusto mo na ng seryosong relasyon, huwag mo na siyang pakialaman. Hindi siya ang kailangan mo. Anong kailangan mong gawin? Mahalin ang sarili mo? Mag-focus ka sa pag-i-improve sa sarili mo? Magpaganda ka? Ayusin mo ang buhay mo? Magnegosyo ka? Maraming po pwedeng gawin. Hindi lang ang maghabol sa hindi lang ang maghabol sa partner mo. Kasi wala ring mangyayari kahit maghabol ka. Lalong lalaki ang ulo ng partner ninyo kung ipinakikita nyo na naghahabol kayo sa kanila. Kung ipinapakita nyo na ang laki ng kawalan sa buhay mo kapag ka nawala siya. Kaya ang maganda dito mga kamamay, para habulin ka, ikaw yung hahabulin ng isang lalaki at talagang uh, Hindi ka niya bibitawan, huwag mong ipakita na naghahabol ka at mahalin mo ang sarili mo. Huwag kang maging martir. Huwag mong tiisin ang mga ginagawang pananakit sa iyo ng iyong partner. Okay, yan yung number one tips ko sa inyo mga kamamay. Mahalin nyo ang inyong mga sarili. Okay? So number two, para maghabol ang isang lalaki at hindi ka nabitawan. Huwag ka kaagad mag-reply o mag-text sa kanya. Mga kamamay, napaka-effective nitong tips na to. Upang sa ganon is maghabol ang isang lalaki. Yung tipong nasa kagandahan na kayo ng usapan, tapos bigla mong i-delay ang inyong uh, usapan dahil nga ang bagal mong mag-reply, ang tagal mong mag-reply. Talagang mag-iisip ang lalaki, baka mamaya kung sino-sino nang nakaka-chat nito, baka mamaya kung sinong kausap nito, baka mamaya magbagong ihip ng hangin, hindi na ako yung gusto niya. Baka mamaya may mga lalaking pumoporma sa kanya. Yan yung mga bagay na maiisip ng isang lalaki kapag ka dinidelay mo o tinatagalan mo yung pagre-reply sa kanya. And make sure mga kamamay kung gagawin niyo po yan, for example, one hour ka bago ka ulit nag-reply. Dapat meron kang valid reason kung bakit hindi ka nag-reply. Para sa ganon, matanggap nung lalaki. Okay, kung bakit ka nawala. Kasi sa madaling sabi, gustuhin mo man o hindi, eh talagang nakakapagselos yan. Okay, lalo na kung nasa kagandahan kayo ng usapan, biglang mawawala kayo. Eh talagang susunod-sunodin ka na ng chat niyan. Hello, bakit ganyan? Ano, nandiyan ka pa ba? Anong ginagawa mo? May nasabi ba akong masama? Yan yung mag-overthink na yung mga lalaki kapag kaganyan at matatakot na sila. Okay, na baka maagaw ka ng iba. Baka may, may ibang tao kang binibigyan ng atensyon. So para mabaliw sa'yo sa kahahabol ang isang lalaki at hindi ka niya nabitawan, minsan paminsan-minsan, i-delay mo rin o tagalan mo rin ang pagre-reply sa kanya. Okay? So number three, yung makita kanyang malinis, sexy at mabango. Mga kamamay, napakalaki din ang hatak nito pagdating sa atensyon ng isang lalaki para mabaliw sa'yo at para hindi ka na niya bitawan. So kailangan mabango ka palagi, malinis, attractive. Kapag kaganyan, eh talagang uh, aangkinin ka ng isang lalaki, especially ng inyong mga asawa, ng inyong mga jowa. At talagang matatakot ang mga yan na sumama ka sa iba. Bakit? Eh kasi mararamdaman din ng iba kung ano yung nararamdaman ninyo o nung lalaki. Okay? Kasi ang bango mo. Unang-una, gustong-gusto yan ng kalalakihan, mabango. Tapos ang linis mo, tapos sexy ka pa. Eh parang nasa iyo na ang lahat kapag kaganyan. So para matakot ang isang lalaki at maghabol sa inyo at hindi ka nabitawan, Panatilihin mo ang good hygiene, maging mabango, magpa-sexy. So talagang uh, kumpleto rekados na yan mga kamamay para hindi ka iwan ng isang lalaki. Alright? So yan yung isa kong tips pa para sa inyo. So gawin niyo po mga kamamay. So next, iparamdam sa kanya na hard to get ka. Mga kamamay, napakalaki din po ng impact nito pagdating sa isang lalaki. Yung ipinapakita nyo na hard to get kayo. Kung dati, ang bilis-bilis nyong umoo sa kanya kapag ka meron siyang desisyon na sinasabi sa inyo. For example, uh, mahal, sa linggo, uh, samahan mo naman ako. Kung dati-rati, umuoo ka kagad. Ngayon, hard to get ka naman. Sabihin mo, uh, mahal, check ko lang ha, yung schedule ko. Baka mamaya may lakad kami. May mga, may mga outings kami. Baka mamaya may out of town kami ng uh, mga friends ko sa labas. Yun yung mga ganyan mga kamamay. Yun yung mga gawin mong uh, segue. Para sa ganon, eh talagang mahati yung attention niya. Okay? Between doon sa pinagkakaabalahan mo at doon sa gusto niyang mangyari. Okay? So malilito, maguguluhan ngayon ng isang lalaki at magkakaroon siya ng eagerness na gawin ang lahat ng bagay para lamang makuha ang attention mo, para lang makuha ang presensya mo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, being hard to get, okay, is the number one alas na maaari niyong gawin sa isang lalaki para talaga uh, maghabol sa inyo at bigyan kayo ng maraming oras at atensyon. Okay? So next, ipakita mo sa kanya yung galing mo sa pananamit. Yung iba dito magre-react na naman. Mga kamamay, paano ako mag, mag, magmamagaling sa pag, uh, pagsusuot ng damit eh, ang taba-taba ko? Hindi naman ako sexy. Tapos yung iba naman, ang pet-pet ko naman, hindi ako baya, bagayan ng damit. Well, nasa tamang selection yan mga kamamay ng damit. May mga babae dyan na kahit mataba, na kahit payat, ang galing-galing nilang magdala ng damit. Bagay sa kanila. Bagay sa kanilang itsura, bagay sa kanilang sa kanilang shape ng katawan. So, nasa tamang selection lang mga kamamay, galingan mo. Kung hindi mo makaya sa pag-improve ng katawan mo, hindi mo kayang mag-gym, hindi mo kaya mag-workout, galingan mo na lang sa pananamit. Makakatulong yan mga kamamay para ipagdamot ka ng isang lalaki sa iba. Para bigyan ka ng mas maraming oras para makasama ka. Para ipagyabang ka sa ibang tao. Kasi kapag ka meron kang jowa na ang gandang manamit, ang gandang uh, tingnan, eh talagang uh, kahit ika nga eh pwede mo yung ipangalsada. Kasi nga, ang ganda mong manamit, hindi masakit sa mata. Okay? So yan yung isang uh, po pwede nyo gawin mga girls, ano? So ipakita nyo yung galing nyo sa pananamit para sa ganon, matakot ang isang lalaki. Okay? At maghabol sila at hindi ka na nila bitawan. Okay? So next, maging mapagmahal pero hindi marupok. Hindi pong kapag ka ginawan ka ng pagkakamali, eh hindi unlimited ang pasensya mo. Na anytime kapag ka ginawa ka ng panluloko, is pwede mo siyang iwanan.
Kapag ka ganyan mga kamamay, magwo-worry talaga ang isang lalaki. Bakit magwo-worry? Eh po pwedeng uh, mawala anytime yung lalaking, uh, yung babaeng kagaya mo kapag ka nagloko siya. Pero wag mo nga alisin sa sarili mo, girl, na maging mapagmahal. Kasi yan ang hahanapin ng isang lalaki kaya hindi kanya iiwanan. Okay? So ang isang lalaki talaga manghihinayang kapag ka ginawan kanya ng pagkakamali, kapag ka, sina, ah, kapag ka ginawan kanya ng panloloko. So kapag ka mapagmahal ka at hindi ka marupok, so talagang the best tips yan para ingatan ka at hindi bitawan ng isang lalaki. Kasi pinapakita mo sa kanya na hindi mo siya, na hindi kanya pwedeng lokohin kasi iiwanan mo siya. Na kasi siya yung mawawalan. Na kasi maraming lalaki ang pupwedeng sumalo sa'yo in case naiwanan ka niya, nalokohin ka niya. Kaya kung magiging mapagmahal ka at, at hindi marupok, makakamit mo ang totoong pagmamahal galing sa isang tao. So yun lang mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang mga tips na to upang hindi ka bitawan ng isang lalaki at para maghabol ang mga ito sa inyo. Kasi yung mga lalaki ngayon kapag ka nagiging uh, boring na yung relasyon, kapag ka nagiging smooth na lang yung relasyon, wala nang challenge, wala nang surprises, eh nagagawa na nilang maghanap ng iba. Kahit wala namang pagkakamali yung isa, kahit wala namang kayong ginagawang uh, sala sa inyong relasyon, eh talagang gumagawa sila ng ibang mga bagay, nanloloko sila, nambababae sila. So para sa okay, para sa inyong uh, kasiguraduhan, so gawin nyo yung mga tips na to mga kamamay. Sigurado ako makakatulong ito upang muling maghabol sa inyo ang isang lalaki. Okay, so mga kamamay, bago natin tapusin to, shout out muna natin ang ilan nating mga subscribers dito na nagpapa-shoutout. So nilista ko na dito ang inyong mga pangalan para hindi ako malito. Ano? So mega shoutout kay Evelyn Gonzalez from Hong Kong. Ayan. Kay uh, Su uh, Suzumura Ani, ayan, magandang araw. Kay uh, London Salas from Jeddah. Kay Zay Mitch, magandang araw po. Kay uh, Fami Ortega, kay May Merhinho, and kay Maricel Bay. Ayan, so magandang araw sa inyo. Thank you po for always watching my uh, vlogs. Magandang araw po. Ano? So kaya ako po sinashoutout ng ganito na galing po sa bibig ko yung mga pangalan ninyo is para sobrang ma-appreciate po ninyo. Kasi kung ilalagay ko lang po dito yung comments ninyo dito, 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 parang wala din po. Parang hindi ko rin po pinansin yung inyong comment. So maganda, sinashoutout ko po ng isa-isa para alam nyo na talagang nabasa ko yung inyong uh, pangalan, yung inyong pa-shoutout. Okay, so mga gusto magpa-shoutout mga kamamay, isubscribe nyo lang yung ating isang channel, Home of Love Advice, at mag-comment po kayo sa mga video na aking ginawa doon. Okay, so yun lang mga kamamay. Sana nag-enjoy kayo. See you for our next vlog. Paalam.